Magandang hapon, magandang hapon, hapon na po. Yan guys. Ikot-ikot tayo dito guys, hanap tayo ng biyabas. <laughs> Yun. Yun, pakita ko sa iyo yung dito sa baba na palay-palay. Hanap tayo ng mga biyabas dito guys na, teka lang guys, ang hirap bumaba. Hindi. <clears throat> Eh. Yan guys. Yun. Diba guys, yung palay, oh, malapit na talaga yan guys. Ito yung sa baba, iba yun nandun sa kabila guys. Iba yun. Kaya dito yung ano namin dati, yung luma naming balon. Noong time na yung maliit pa lang ako. Dito yung ano, pero parang iba na yung porma. Iba yung ano niya dito. Kasi dapat, natambakan pala yung ano namin dito. Kasi lumiit yung ano dito eh. Inabot ng kalabaw yung ano dito pala. Yung palaya namin dito. Umabot yung kalabaw. Pwede pala dumaan sana dito. Mas malapit pala sa kalsada. Kaso lang, maano yung may-ari dito sa kabila, hindi makadaan. Kaya tuloy, wala na yung ano. Yung bahay ba natumba guys, hindi na tinanggal. Yung palay din dito guys, ang ganda. Diba? Yan. Ang ganda rin. Yan. Yun na. Sa taas pa ng sikat ng araw. Yan guys, pakita ko sa inyo yung inabot ng kalabaw. Nakababa ang kalabaw dito. Kalabaw, ayan. <laughs> Ginawa niyang ano, nahulog yung kalabaw dito. Nahulog ba siya? Or bumaba? Oh, sayang. Yan. Dito guys, dalawang ano to dati, dalawang Ano ba tawag dyan? Hindi ko maintindihan, hindi ko maalala kung tawag yan sa kahon, dalawang kahon. Ngayon ko. Dati, ito dati. Ano din to? Palayan dito dati. Pero nung time na yung nagkabit ng irrigation, patawag, ng patubig, nag-iba yung palayan namin dito. Nag-iba yung forma. <laughs> Okay, putik na muntik na ako nadapa. Oh. Yan. Ano ba yan? Yan. Madamo yung ano dito, oh. Sobrang damo. Kaya hindi na kinaya ng ano, spray. Pero nakabunga pa rin siya, nakalusot. Nakalusot pa rin ang bunga dito. Yan. Nawala yung puno ng biyabas dito, ah. Yan guys. Ikot tayo dito. May kambing pa doon, oh. Yan dito medyo okay yung ano. Bagsak na yung ano guys, oh. Bagsak na yung nakatungo na yung palay. Yung dito medyo kasi maano to dito guys eh. May kangkong doon, oh. Native nga kangkong dami, oh. Kangkong pala yan. Yung kangkong na wild. Ang dami, oh. Yan. Kita nyo ba guys? Yan, kangkong na wild yan. Yan, maganda yan sa... Hindi yung sa kanal ha. Katulad, yung iba yung sa kanal mataba. Yan guys. Maano kasi dito guys, maraming kuhol pag yung matubig na lugar, hindi na kailangan ng irrigation kasi hindi na wala ng tubig dito guys eh. Yun nasa baba na yan. Pero lumiit siya dati kasi ano yan, malaki kasi ito eh. Ngayon maliit, lumiit. Dalawang ano to eh. Ngayon lang ako napunta dito ah. Yan. Yan. Ito hinog na ito. Maano na siya. Naubos na ng manok. Oh, may saging dito. Okay. Ito pa ako nahulog. Ayan. Yung kambing nag ano ng ano. Ito may saging dito. Buti pang saging may puso. Ayan ang puso. Ayan. Pag ano yan. Tanggalin ko ngayon puso na yung gugulayin. Su. Yan. Oh. May signal dito. Umabot pa yung wifi dito.
Dito pala yun. Dito guys dati ano to, napakalinis na ano kasi ano to dito dating ano ng kamuting kahoy, taniman ng kamuting kahoy. Saan ako dadaan dito? Kanang kanang <laughs> anak ka ng kamote, nakakatakot ah. Tabi po. Tabi-tabi yan tuloy. Okay. Okay. Paano ba tayo daraan? Saglit lang guys ha. Okay. Ah. Yeah, ayun, nakalusot din. Yan na yan guys. So, diba? Yan. Shit. Yan. Yan guys, pinakita ko naman sa inyo yung dito yung banda kabila na, doon sa kabila kasi yung pinakita ko sa inyo dahil guys yung papalabas ng Monday sa ano ba? Ano ba ngayon? Atres. Sa Atres. Ito lalabas ng 5. Yan guys. Oh. Yan ang panahon ngayon. Makulimlim na naman siya guys. Pero hindi naman masyadong alam mo, maambon-ambon lang. Yan. May signal. Yan guys. Yung nakapaligid. Meron pa rin paunti-unting saging dito. Yan. Yan. Sarap tingnan yung ano, palay na malapit na lang, konting ano na lang, tumbling na lang. Lagi na lang tumbling guys, no? Ilang tumbling na kayo yung sinasabi ko. Sasabi na yung mga ano sa akin. Oh, yumayabong na yung ano dito, puno lumalaki na, naging ano, naging gubat na yung dito. Dati wala naman tong puno dito dati. Puro lang to. As in, walang puno to dito dati guys. Wala. Walang ganyan, walang mga ganyang puno na niyog, wala. Ano lang to dito. Puro lang yan. Wala, as in, ano lang tawag yun. Ano ba tawag yung damo? Mga damo-damo lang. Ngayon, iba na talaga. Laki na talagang pinagbago. Laki ng ano. Dati-rati is, kung sino yung dumadaan, ay, naglalakad sa kalsada, nakikita. Eh, hindi na nakikita. Puro na puno ng kahoy. Ayan. Camera, action. Yan. Kati ng ano. Yan ang puno. Puro ano na lang. Lakad tayo.
Yan. Natatawa na ako sa ano ko guys kasi alam ko nagsasawa <laughs> na kayo. Pero wala pa akong kunting kimbot na lang guys. Okay na ako. Okay, okay na ako. Kapag na, kasi yung inaanak ko guys, si Carrasco sa nakaraang araw, yun ang plano namin na magdadrive sa akin kasi siya yung may lisensya eh, yung inaanak ko. Kaso lang, nung mag ano siya ng, kailangan kasi pag magbiyahe dito guys na ano, kailangan yung side mirror, yung ano. Saka guys, ano, parang mahirap din ilabas-labas dito guys yung ano kasi merong virus na kumakalat dito sa ano. Ala, bumaba na yung mga kambing dito. Pati. Oh. Na tawag nito, may mga checkpoint, kumakalat yung virus. So ngayon, may every ano tawag nito, yung boundary ng barangay na kung saan ka pupunta. Kasi naka ano kami, ilang, parang gusto kong pupuntahan yung lugar na mayroong ano, may tourist spot, yung katulad nun sa yung sa Chocolate Hills. Ano yun? Kibali dadaan ng dalawang ano yun, dalawang checkpoint. Kaya parang mahirap kaming lumabas sa ngayon kasi pinagbabawal ngayon, lalo na na ako dito guys, wala pa akong yung tinatawag dito na, ewan ko lang kung ano kasi yun ang hinahanap eh, yung parang ano, resident, ano tawag doon? ID, yung ID, national ID. Yun. Pero siguro naman hindi kasi, hindi ko lang alam, hindi ko sure guys ha, kasi hindi ako kilala sa mga tao dito <laughs> guys. May ibang mga kamag-anakan ko na ano, katulad nung nasa hospital ako. Tapos siyempre doon yun ano, doon naka-duty yung pamangkin ko. May mga ilang kamag-anak kami naka-duty doon, lalo na yung sa nag ano sa akin, nag-ultrasound. Ultrasound ba tawag? Ang ano, ang radtech, yung operator ng ano, is parang ano ko na, apo na ng lolo ko, ay apo ng lolo ko, apo ng papa ko. Kaya yung ano, yung tawag nito, nagtatanong pa siya kung Meron ba daw akong kapatid na taga Babag? Kasi Babag tawag sa lugar namin. Sabi ko, oo, taga doon ako eh. Sabi niya, kasi yung kaya tinanong niya gawa ng dahil sa yung kasama-kasama ko yung pamangkin ko. Bakit kaano-ano ko ba daw? Kasi yung pamangkin ko, sabi niya, kaano-ano mo ba yung nanay niya? Sabi ko, kapatid ko, bakit? Sabi niya. Kaya yun, <laughs> nagtataka siya. Sabi niya, kasi hindi kita nakikita mula pa noon. Kasi yung mga bata na yun guys, nung umalis pa ako dito, hindi ko kilala. Yung mga ano na nasa hospital na kung saan ako naka-confine, hindi ko kilala. Yan, yan guys. Oh. Ang taas pa ng sikat ng araw guys. <laughs> Kaya medyo ano, medyo ba. Kaya yan. Yun. Nung ano, nalaman niya na parang ano ba tawag doon? Hindi ko alam kung tawag doon sa mga yun, di na ako nakapila. Yun guys. Hindi ako pinila, inuna na niya ako. Yan guys, maraming salamat po. Hanggang dito lang po aking video. Thank you po sa inyong papanood. At ako'y magpasalamat sa lagi ninyong pagsubaybay sa aking video. Goodbye guys, bye bye. Have a blessed Sunday.